Tatlo na kami dito.
Oh.
Ano nga kami?
Hoy, Lan! Andito yung ano, mag-ice cream. <laughs> Uy, nag-ice cream na nga kayo.
Po.
Uy.
First day po namin ngayon.
Sis Leonie, ito na yung ice cream nila.
<laughs> Ito na po, oh.
<laughs> Ala, tunay nga yan. Anong flavor?
Mango, tsaka ano, OB.
Ay, oo nga. Oh.
Mango at OB.
Kagaling. Nag-ice cream na kayo. Ayan guys, konting clip po muna tayo. Ito po yung time na ano, bumili po sila Maripe ng ingredients na galing po kay Sis Leonie. Hi po kay Sis Leonie, shout out po sa...
Salamat po sa binigay mo sa amin. At ito na po, nakabili na po kami na pang-umpisa namin sa aming negosyo. At nakabili na rin kami ng dalawang semento po. Maraming salamat po at ito po'y palalaguin namin para sa inyo po.
Yan. At nakabili din po pala sila guys ng dalawang sakong semento para po sa kanilang tubig poso sa sementuhin po. At ito na guys, balik tayo sa ating vlog kanina. So nila ano, nila Maripe, thank you Sis Leonie. Yan, nakapagsimula na sila ng ice cream. Ayun oh. Ang ice cream nila. Flavor ay ano ta?
OB tsaka mango.
Ube, mango.
Ayan, maraming salamat po Ma'am Leonie sa umpisahan namin na negosyo.
Ayan. Ah.
First day po namin ngayon.
Oh, yan nga.
<laughs>
<laughs> Tawa naman ang tawa ito. <laughs> Ngiting-ngiting magi.
Magkano yung may tinapay? Gusto daw na rin yung may tinapay.
Oh, ayan
Eh,
May nag-order na naman sa
oh.
Banoy.
amin sa 15.
Ang saya.
15 nitong October.
Magpapapritis daw si ano, si Maripe.
Ay, wala nang plastic tayo.
Mga itsura namin nila ni oh, nag-exercise kami kanina eh, tapos nagbibis.
Ako guys, ay ililigo na kaya hindi na ako nagbihis. Nagtanggal ako ng bra.
Oh.
Para ano. Pero nagmapa ako.
Ah, ayan oh.
Panghapon na kasi si Rin, kaya wala ako doon sa umaga, hapon.
Ah.
Yan, 10. Babayaran ko para ano.
Kaya nga, ay hindi, ako magbabayad din ako.
Hindi ah. Ano ba ito? Diyos ko, day.
Tag-isa kayo ni Kuya ate.
Oo.
<laughs> Ako muna to sa baba.
Ah.
Baka lumaglag pa, sayang may laman ng ice cream. <laughs>
<laughs> Ah.
Isa-isa lang kasi. Ba't nawala na yung plastic? Dahil plastic eh.
Dumi ko. Oh, di kay.
Ayan guys, mapapansin po nyo, may bata po silang kasama. Ayan daw po ay sila daw din po daw ang kakaon niyan pagkagaling school. Isakto daw po lumabas na po yung bata sa school kasi hanggang alas 10 lang po yung bata do sa kanilang school. Sinabay na po nila tapos sinama na po nila ng pagbebenta ng ice cream. So ayan guys, paalis na po sila. Sila daw po ay pupunta sa tapat ng school dito sa bayan. Doon daw nila ibibenta yung kanilang panindang ice. So ayun guys, nakatikim ng SM, madilim, ng ice cream nila Maripe. Wow. Hello people! Ayan, may pupuntahan po kami ngayon. Si Kisaya po ay nagyakag. Matagal na po kasi nagyayakag yan guys. Gala naman daw siya pag ano, paglabas ng school. Eh, sabi namin, hindi pwede kasi wala naman kami pera. <laughs> May pera daw siya guys, naipon niya. Sabi, magkano naipon mo? Ha?
Kano naipon mo? Yun. Sabi niya, ay kahit daw saglit lang sa Mamburao. So ayun guys, okay na din yun para yung aming sasakyan guys ay magamit-gamit kasi napakatagal na din pong ano to, yung hindi nagagamit ba. So ayun, pagbigyan na lang si Kisaya. Ikot-ikot na lang kami doon. Kung anong gagawin namin <laughs> doon. Di ba, Say? Anong kakainin mo?
Opo. Ah, shawarma rice.
Ha? Fries lang?
Shawarma rice.
Shawarma rice, yun lang. Request niya guys. Ayan, magsha-shawarma rice daw siya.
O kahit mag 7-Eleven.
So yun. Para guys, ano, para magamit din yung sasakyan ba. Lagi kasing stuck tapos napaplat dahil nga hindi nagagamit siya. Ganun pala ang sasakyan guys, pag hindi nagagamit na matagal napaplat siya. So nandito pa rin tayo guys sa ano, part ng Santa Cruz, way ng ano, Pamamburao. Si Mister. Ayun guys, si Kisaya guys, mabait pong bata yan, marunong po siyang makaintindi kasi nga alam niya yung sitwasyon namin ngayon na hindi talaga yung ganun guys na laging may pera kasi alam niya may mga kuya siyang pinapaaral na napakabigat po talaga ng gastos. Ayan guys, andito na po kami sa part ng Mamburao. Ito po ang Mamburao Occidental Mindoro. So si Kisaya guys, sabi niya idiretso daw dun sa store ng bilihan ng gamit pang school kasi meron daw po siyang kulang na gamit na kailangan bilhin. Mga papel-papel po ata kasi ang takaw niyang gumamit ng papel. So ayan, bibili daw po siya ng mga papel. So ayan guys, gagastusin daw po niya yung kanyang mga naipon. At heto na nga guys, pauwi na po kami. Yan lang po yung talagang request ni Kisaya, shawarma rice. Masayang masaya na po siya. Masayang masaya na po siya dyan guys, sa lagay na yan. So ayan guys, masarap na po ang <laughs> kain niya. Pauwi na po kami. Tapos nakakatuwa si Kisaya guys, nakabili po siya ng mga short na pambahay, tapos medyas. Yan po ay galing sa kanyang naipong 700 mula nung pasukan. So ayan guys, nandito na po kami sa bahay. Ayan guys, nagluto po pala ako guys ng alimango. So yan guys, alimango, sponsor lang po yan. Bigay lang po yung ano na yan, yung alimango na yan. So niluto ko, ginataan ko po guys. Hindi ko na po pinakita ko sa inyo kung paano ko siya niluto. So yan guys, may separate po ako dyan. Ipamimigay ko po yan kina Lani para po may pang-ulam din po sila. So ayan na nga guys, kakain na po sana kami at maghahain. Ay wala pa pala akong ano, sinaing na kanin. So magsasaing muna ako guys. Yun lang pong vlog namin. Bye bye!